Ayan, tutok lang mga kapuso para malaman niyo po ang takbo ng mga oh, daloy ng trapiko ngayon pong araw na ito, pati sitwasyon sa mga terminal. Nasa ating linya naman, bantayan nga natin yung presyo ng mga bilihin na yun, yung mga isa nakausap ko. Natataka siya bakit dalawang araw lang inabot ng bonus. <laughs> Namili ng panghanda, kukunti pa nga lang, eh, ubos agad eh. Sir Jayson Cainglet, Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Sir Jason, good morning po sa inyo, sir. Si Orly Trinidad po ito.
Um, good morning po, Ka Orly, at uh, maligayang Pasko po sa kanila at sa lahat po ng nanonood ng kanilang programa.
Naka, na, na, natatawa lang ako pero parang wala talaga tayong uh, magagawa, no? Parang uh, sa kabila na meron tayong mga batas sa mga profiteering, smuggling at uh, uh, pagkontrol ng supply ng mga produkto, andito pa rin po tayo pagsapit ng itong mga holiday. Pag magtataas araw-araw, wala tayong magagawa, bayad tayo. Iniisip na lang natin, total Pasko naman. Pero alam natin sa likod nun, mukhang hindi yata akma eh, Sir Jason.
Um, tama po, Ka Orly, at uh, last week nga po, uh, nakailang hearing sa Congress. Ang, ang gusto po sana natin, uh, lalo po sa mga local producers, yung mga hearing ay magbuka sana ng, kumbaga ay may conviction, ano? May nahuhuli kasi may paratang sila, may cartel daw, may profiteering, may hoarding, pero wala pong nangyayari.
Yun.
Uh, sa, unfortunately, wala pong nahuhuli at nakakasuhan. Matibay po yung batas natin ngayon. Meron tayong anti-agricultural economic sabotage law.
Mm-mm.
Dapat po yan, pag kinasuhan, non-bailable, makukulong. Eh, kaso nga po, ano,
Hindi ko lang alam kung ano, ano ba balita, Sir Jason, maputol lang kita. May, R, may, may malinaw na bang I R R at uh, meron na ba yung pinag-uusapan kasi task force? Ito ho yung magmo-monitor at sasala at tutukoy sa mga lalabag sa batas ito. Ano ba balita doon?
ang sabi nila sa atin last week, anak, i-convene na yung council. Yung council po kasi ang uh, magpapatupad, ano, ng implementing rules.
Mm-mm.
Kaya po inaasahan sana natin, lalo yung binanggit sa atin na yung nahuling smuggling sa mackerel, yun daw magiging first case, ano, under the Agricultural Economic Sabotage to. Inaantay po talaga natin na meron uh, maparusahan para maging maganda ang Pasko ng lahat, hindi lang ng producers, pati consumers. Ano, kumbaga, eh, sana matakot itong mga taon to sa patuloy na ginagawang uh, panggigipit po sa local producer at mga consumers.
Naunawaan natin na hindi naman masamang kumita ng sobra. Uh, naunawaan naman natin yon. Pero parang hindi na yata wasto kung nasa sampu, dalawampung piso. Halos araw-araw daw eh. Uh, ang uh, pagtaas, uh, ang binabanggit ng mga retailer, supplier pa rin. Uh, nung sabi mo nga padinig na sa, sa camera, hindi ho sa amin, sa retailer. <laughs> Parang hanggang turuan na lang talaga tayo.
<laughs>
Uh, ang bottom line, nag-a-adjust pa rin talaga, tumataas pa rin ang presyo ng mga bilihin.
Opo, unfortunate.
Uncontrollably.
Uh, uh. Tama po, Ka Orly, tumataas ang presyo, pero yun nga, no, sa kabilang banda sa farm gate, hindi naman tumataas yung presyo natin ng baboy at manok at kahit ng bigas.
Uh,
Pantay po eh, for the past two months eh.
buti binanggit niyo yan, Sir Jason, kasi nung isang linggo, nakausap ko yung meat supplier, binabanggit nila yung farm gate, yung nag, mga nagpo-poultry from one sixty to two hundred twenty pesos per kilo ang benta nila. Totoo ba yon?
Ang manok po, tumaas ngayon sa one thirty, kaya medyo maganda balita. Pero for the past two months, nasa ninety, ano, halos cost of production ng manok. Kaya talagang maraming malungkot ang Pasko sa ating mga mag-
Y- yung baboy po, yung, ba, yung, yung baboy, Sir Jason, ano, kumusta po monitoring po ninyo?
Ah, y- yung baboy natin from one eighty to two hundred, yan, yan po ang presyo sa farm gate since uh, September, October. Kaya wala pong pagtaas. Kaya dapat yung sa palengke, unfortunately again, ano, yung kasim tsaka liempo pumapalo ng three eighty, may four hundred pa. Kaya yun, talagang tama kayo, no? Yung mga naka-Christmas bonus at naka thirteenth month pay, halos walang nabili sa kanilang mga inaasahan sanang masarap na Noche Buena.
Mm-hmm. Okay. Um, kailan kaya malalaman yung ano, ma- mararamdaman natin pare-pareho yung bigat ng uh, Anti ano, Economic Sabotage Act, uh, Sir Jason? Anong tansya nyo rito?
So, sa- sana po kung sana po kung mahihirapan ngayong taon, sana by January, ano, New Year, New Hope. Maganda sana eh talagang meron pong masampulan para po makinabang naman lahat sa, kumbaga, eh, mababang presyo sa farm gate. Sana mababa rin ang presyo sa ating mga consumers sa darating na linggo at mga buwan.
Oo. Parang hindi, hindi na tuloy natin mawari. Sino ba talaga kalaban natin dito? <laughs> Supplier ba? Yung uh, producer ba? O yung mga... Pero at least sana itong batas na ito makatugon sa ating malimit na binabanggit. Sino ba talagang tutukoy sa problemang ito? Kasi hanggang ba, ito, araw-araw na lang tayo nag-usap, Sir Jason, ang problema, malinaw na napag-uusapan natin. Pero ang solusyon, wala talaga tayong mahanap eh.
Opo, walang, walang mahanap kasi parang nagpipigil silang talagang hulihin at kasuhan. Kasi kilala naman po nila yan eh. Kung importer yan, kung retailer yan, kung wholesaler. Kilala naman po ng ating mga nasa gobyerno. Sana nga lang po ay magkaroon ng willpower finally na political power na talagang makapag-sample po tayo ng mga nagsasamantala.
Mm-hmm. Ang nakakalungkot lang, doon sa huling pagdinig, hindi ko lang alam kung tama nga aking obserbasyon, Sir Jason, sa huling pagdinig ng Kamara, parang gustong ipahiwatig ng Department of Agriculture na wala, sila sila nilala, uh, nilikha na wala kapangyarihan. Hindi nila sinasabing silang pwedeng sumita kung sakasakaling merong magtataas sa presyo sa mga palengke. Parang yun ang obserbasyon. Ganun din ba ang inyo nakita doon sa huling pagdinig na yon, uh, Sir Jason?
Hmm. Ah, ganun po. Kaya ang sabi natin sa kanila, meron tayong bagong power, ano, under the economic agri-sabotage to.
Kaawa naman.
Sana nga po ay uh, finally ay magkaroon talaga ng malinaw na implementasyon ng batas na ito. Kasi maganda yung batas eh. Ang problema, habang hindi siya napapatupad, talagang tuloy po ang ligaya ng mga nagsasamantala sa ating local market.
Mm-mm. Parang walang gustong ano, sumueto. Pati ang D T I. Pag binabanggit yung mga presyo ng mga bilhin, mga lalo itong mga tinatawag na mga Noche Buena item, parang gusto na nila magbanggit pero wala silang magagawa kung sakali may magtaas.
Tama po, ay yun po ang nakakalungkot <laughs> para, para sa obserbasyon. Kaya nga po harinawa itong darating na linggo, kung di man kaya ngayong taon ay by next year po sana ay talagang makinabang ang lahat sa mga bagong batas na ating uh, ipinatupad.
Mm, sana naman pag bagong taon eh, meron naman tayong makita na mananawagan at mag-iikot. Wag naman kayo sobrang manamantala at baka wala na, mabawasan na ho yung mga pang uh, medianoche ng mga <laughs> kapuso natin. Sir Jason, sana makita naman natin ito bag, uh, sapit na bagong taon mula sa D A and D T I.
Tama po, uh, Ka Orly, lahat po yun ay ating uh, wish para magkaroon tayo ng Happy New Year man lang uh, sa darating na taon.
Sir Jason, magkausap po muli tayo at ating bantayan itong mga presyo ng mga bilihin. Ito ang talagang dapat tugunan ngayon ng ating administrasyon. Hindi ho yung mga malalaking mga, mga, ano, mga marites na mga usapin pampolitika, Sir Jason.
Uh, marami, Opo, uh, salamat Ka Orly at laging sa pagtutok din, uh, ninyo sa mga usapin ng uh, ating pag- pagkain at uh, para sa uh, maraming maraming salamat po sa pagkakataon at uh, Merry Christmas po, Ka Orly.
Oo naman. Uh, Maraming salamat. Maligayang Pasko rin po sa inyo, Sir Jayson Cainglet po, Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, ang inyo po napakinggan.